Magandang araw, magandang umaga, magandang gabi mga kaparmer. Welcome back ulit kayo sa Potot Vlog or jaqs2015 Farm. So, salamat sa Diyos. Shout out nga pala sa kay Sir Joseph Hipondo, sir. Magandang umaga sa iyo. Kasi madaling araw pa ako nagsimula mag-harvest ng ampalaya. Sa ngayon, sir, yung update natin mga kaparmer. Nag-harvest tayo uli ngayon ng ating ampalaya. Marami na yung bunga niya. Pero mapapansin ninyo, mayroon tayo uli na na problema, no? Kasi mayroon tayong malalaking reject uli ngayon. So yan, isi-select pa natin yan. Pero mayroon din siyang yan, tinatawag ko <clears throat> spotted. Sinabi ko nung nakaraan sa video ko na gumaling na siya. Totoo naman na gumaling siya. Kasi nakaharvest nga tayo ng ganyang karaming bunga. So makikita natin itong mga brown spot. Mayroon naman, no? Kasi umulan uli. So nag-spray ako nito ng nung nakaraan, Biyernes ng gabi, ng Daconil. So hindi siya nasunog nung Daconil. So pero mayroon akong ipapakita sa inyo na mga dahilan. So tara, pag-usapan natin yan doon. So ito, kunin natin to kasi may laman tong chlorine na sobra. Chlorine ang laman nito mga kaparmer. So almost 100 grams din to. So yung laman niya. Sobra to nung nag-spray tayo sa sa talong natin. Ang kuan dito dong ang binhi bunyag ito. Bunyag isa to. Ha? Ang? Buhat tayo, buhat. So ang gagawin ko ngayon sa video natin, sa video ang gagawin ko ngayon is papakita ko na lang sa inyo kung paano ko mag-spray ng chlorine sa dahon ng ampalaya. Kasi isa sa nakita ko doon, malala kasi yung blight eh. Pag nag-blight kasi, mayroon niyang punggos. Yung late blight tawag doon sa atsal dati. <clears throat> Dala natin ang sprayer. So, okay, dulas. Medyo madaliin lang natin kasi palubat yung cellphone. So yan mga kaparmer, yung ampalaya natin yan. So dito tayo magsimula mag-spray ano. Ito kasi siya, itong unang spray natin, kita nyo. Na-spray natin yan siya nung nakaraan, no? Nag-spray tayo dito. Yan. Chlorine to mga kaparmer ah. Hindi ako gagamit ng ibang fungicide ngayon sa araw na to. Chlorine to.
So, unahin muna natin dito sa itaas. Yan. Huwag tayo dun sa ano, hindi tayo i-spray dun sa pinaka taas niya. Pa kuan na yung init ah. Kasi sa nakita ko, ito yung unang sinabi ko noong nakaraan na ito yung isa sakripisyo natin na ano, na area. So, ang naging resulta nito, yan yung bunga niya oh. Ito yung bunga niya na makita natin na maganda siya. Tapos marami siyang maliliit. Kasi medyo malinis siya dito eh. Ito kasi yung problema oh. Ito. Yung namatay sa punggos na yan. May pakita ko sa inyo sa loob mamaya. So dito tayo nag-una mag-spray kasi ito yung nakaraan na spray na natin to. Makikita nyo, mas malinis siya dito. Ito kasi yung puno na mayroong isang piraso na bunga. Tapos may blight siya, inisprayhan ko. Tapos mayroon akong kinuha na isa, dalawa, tinabi ko sa kanya. Mas nalason yung, mas mabilis na kumalat sa dalawa na ano, yung punggos niya. Siya hindi siya nasira. Papakita ko sa inyo mamaya. Yan. 100 grams ang laman nito mga kaparmer. So, ilang beses na kasi ako nag-spray dito na mayroong tinatamaan na ano, na dahon ng ampalaya natin. Hindi naman tayo nag-spray doon sa ano, sa taas. Dito lang tayo sa baba. Kasi dito yung malala na punggos eh. Sprayan din natin tong lupa ngayon pagkatapos dito sa taas. Yan o, kita nyo, blight talaga siya eh. So sana maibsan at makatulong itong dito sa ano, ginawa nating spray ngayon. At saka gagawa, mayroon akong sasabihin sa inyo dun sa ano, sa mga dahilan kung bakit kahit spray ka ng spray ng, kaya gaya nito, nag-spray na ako ng chlorine dito sa ibaba sa lupa, mayroon pa rin, no, mayroon pa rin spotted yung ano natin, yung bunga ng ampalaya natin. So ang nangyari kasi, saglit ah, ba, parang sabihin nyo, uy, mahirap yan. Oh, mahirap nga talaga, baka masira tanim namin yan. Huwag nyong gayahin kung <laughs> sa tingin nyo wala naman kayong sakit na ganito, hindi naman nagkasakit, huwag nyong gayahin to. Ito kasi final treatment na to eh. Ito na ang panghuling, last ano na to, last remedy na. Kasi sayang lang din kung ba, asa tayo, abuno tayo, tapos hindi rin tayo makakuha ng magandang bunga. So wala na tayong magagawa ron. Magtatanim tayo uli, diba? So ito kasi mga kaparmer, ano, bakit ko nasabi na kailangan na natin mag-spray ng chlorine dito sa itaas? Kasi malala na masyado. Kagaya nito, Kung sa lupa, na-spray natin ng dalawang beses na, wala na ano yan. Ibig sabihin, na-control na natin yung ano dyan, na-control na natin yung punggos. Pero bakit siya nakaakyat? Kasi nga sabi ko sa inyo noong nakaraang video ko, sa mga videos ko, ano na siya, nakapasok na talaga, nakaakyat na yung punggos dito. Kaya nga nagkaroon ng blight to, na ito, yung mga dahon na to. Yan, yung sunog. Blight na yan, nagkaroon na ng blight. Ibig sabihin, nandyan yung punggos. Bakit ko na-prove na nandyan yung mga punggos? Kasi nag-spray na nga ako sa ibaba. Tapos, bakit mayroon? Kasi nakita ko kanina ito, sa itaas to eh. Yan, ito, sa itaas to. Sa itaas niya, ito yung bunga. Lahat ng tulo, pag umulan or magkaroon ng fogs or hamog, tutulo yan dito. Eh, nakita nyo ba? So, tutulo yan dito sa kanyang bunga. Walang punggos dito sa ibaba, pero yung kanyang itong dahon na to, mayroon to. Mayroon tong punggos kasi nga namatay ito sa punggos eh. 'Di ba? Nasira to sa punggos, sinira ng punggos yan. Hindi yan insekto yung sumira. So, tutulo yan dyan ngayon. Lahat ng tulo niya kasama yung punggos dito babagsak. Kahit sprayan natin yan ng sprayan ng ano-anong klaseng ano fungicide, ganun din, hindi rin yan gagaling. Kasi nga nandyan na siya sa dahon eh. So, salamat sa Diyos kay Sir Hipondo, kay Sir Joseph Hipondo, no. Parating siya yung sinasabi ko kasi sina-shoutout ko kasi siya yung nag-recommend sa atin ito eh, na gumamit. Pero hindi niya sure na pwede sa dahon yung chlorine kasi baka bibigay. Unang sinubok ko, talong. Nag-spray ako ng ano sa talong. Tapos dito, dalawang bay na ang pinaakyat ko dito kasi na-sprayhan ko yon. Mag-spray ako sa lupa. Ito kasi ilang beses ko na ito in-spray, hindi rin ito namatay. Ito, akyatin ko na rin ito. Ito, bago lang ito pinakyat. Yan ang in-sprayan ko, bagong akyat yan. Ito yung dulo niya. Oh. Na-sprayan din yan ng chlorine. Kaya siguro para sa akin hindi rin siya makasira eh. Kasi nasubukan ko na nga siya. Chlorine to ini-spray ko ngayon. 100 grams ang laman nitong ano ko. Itong, huwag niyong subukan kung medyo duda kayo. Huwag niyong subukan lalo pat maganda naman yung inyong ampalaya. Ito lang sa may sakit lang to na ampalaya yung sinasabi ko sa inyo. Kasi malala talaga yung sakit ng ampalaya dito sa akin eh. Grabe kasi yung punggos dito na nangyari. Sa atsal kasi to galing. Nagtanim ako ng atsal dito. Harvest ako ng 20 sacks. Yung nakuha ko lang na good, anim na ano, hindi pa nga good yun. Kasi may sira, may mga spike pa rin yun ng anthracnose. So ganun kalala yung punggos sa lugar na to. Na ano lang siya nung gumamit na ako ng chlorine, medyo na-reduce. So ngayon, ito na, sa dahon na talaga tayo nag-spray ng chlorine.
dahon ng ampalaya. So kaka-harvest lang natin, tatlong laundry. Yung harvest natin nasa ano yon, nasa 40 kilos. So maganda na sana siya, no? Bumalik na yung harvest, yung dami ng kanyang bunga. Pero mayroon pa ring ano, mga blights. So yun lang sa muli mga kaparmer yung update ko sa inyo. Ipinapakita ko lang sa inyo na nag-spray na ako ng ano, ng chlorine dito sa ating, sa ilalim ng ampalaya natin, no? Sa mismong dahon na, vine at saka dahon na ito, saka sa bunga. Kasi nga hindi pa ako makauwi. Sinubukan ko kasi na isprehan yung ano, balikan ko lang. Sinubukan ko isprehan yung isang bunga na mayroong spot ng brown. Tapos tinabi ko siya doon sa walang sakit. Ang nagkaroon ngayon ng anthracnose yung ano, yung hindi ko inisprehan. So ibig sabihin active yung virus. Active yung virus kahit isprehan mo pa siya ng fungicide, active yung virus. Kapag tinabi mo siya sa walang sira, talagang yung hindi ko na-isprehan, yun yung ano, hindi yung, yun yung nasira, yung ano, yung hindi ko inisprehan ng chlorine. So kung duda nga kayo mga kaparmer, wag niyong subukan kung maganda lang din naman yung inyong ampalayan. Tapos sana hindi lang si Sir Joseph Pipundo yung mag-comment dito ng paano nila tinitreat ang ganitong sitwasyon ng kanilang ampalaya sa mga ampalaya farmers dyan. Willing naman po tayong makinig eh. Ang ginamit ko nga pala dito na mga fungicide is iba-iba na. Halos lahat systemic yun na liquid fungicide. So ito, maganda na rin yung dahon ng Madre Cacao. Oh. Kasi parati natin inisprehan niya ng chlorine. Gumanda na siya, buti pa siya. Gumanda na yung dahon niya. Pero sa itaas itong ampalaya natin mga kaparmer, maganda na. Wala nang ano. Yan oh, makikita nyo sa itaas. Oh, punong-puno ng pags. Yan yung area dito namin. Kakaulan lang kagabi. Yan. So maganda pa yung dahon niya sa ano, sa itaas. Bumubilo pa siya. So wala namang problema sa itaas. Ang problema dito sa ibaba kasi hindi to masyadong naaarawan. At saka dito sa ibaba yung bunga. Kaya dito na tayo mag-treat. Huwag tayo dyan sa itaas. Saka update ko kayo after 3 days dito kung ano man ang magiging resulta nito ngayon. Update ko na lang kayo. Daming tawa to pag ano, daming sisi nito. Kasi ganyan, sisihin ka na kasi ganito, ganyan. Bawal kasi yung chlorine sa dahon. Yung makinig. Yan.
Sisi. Pero pag ano, gumanda to at gumaling, laking tulong to sa atin ng mga magsasaka. So <laughs> sinasabi ko, huwag nyo <laughs> subukan kung sa tingin ninyo maganda naman yung ampalaya ninyo, walang sakit na kagaya nito, hindi malala, at saka nagagaling na, gumagaling naman at nape-prevent ng mga fungicide na ginagamit nyo. So huwag nyong subukan, masisira lang yung pananim nyo. Pero ito, pag hindi talaga ito nasira, kasi nasubukan ko na sa ibang ano, sa ibang vine dito ng ampalaya din, ng ampalaya natin, hindi rin siya nasira. Saka mayroon <laughs> akong sinubukan doon na native na ano, native na <clears throat> kamatis. Yun. Nung inisprayan ko siya nung nakaraang araw, kulot yung dahon. Pero tiningnan ko siya kanina, kaninang madaling araw, alas 3 pa kasi ako nagising na. So yun, nakita ko nagplasing yung dahon niya. Ganon din yung atsal. Kinuha ko na nga kagabi yung bunga ng atsal eh. Kasi nilagay ko sa manok. Native na manok. <laughs> I-update ko sana, gawan ko sana ng video yun. Kaso nahiya man din ako. So di baka ano na, baka tawag nun, baka yabang na lang yung mangyayari. So nahaba na yung video natin mga kaparmer. Malapit na rin natin matapos dito yung spray natin sa ano, sa itaas, no. Baka sabihin ng iba, disclaimer nga pala dun sa ano, sa mga ayaw makinig at ayaw sa akin sa video natin. Scroll nyo na lang. Tapos kung gusto nyo na ano, baka may gusto nyo pa ano, nagustuhan nyo naman yung video ko, sana paki-comment naman, saka ano, paki-like naman, oh, paki-tulong naman ng channel ko. Sana dumami pa yung subscriber ko para kahit papaano dumami yung viewers natin. Saka sana no, gantihin ng Diyos yung inyong kabutihan sa akin sa tulong nyo. Kasi kung ganti ko yung inyong ano, yung inyong asahan, i-share at saka panood lang din ng videos ninyo yung maibibigay ko, subscribe, ganon. Pero kapag pinakinggan ng Diyos, yung gagantihin ng Diyos yung inyong kabutihan sa akin, kasi malaking tulong na po yung ano nyo eh, yung subscribe ninyo at saka panonood ninyo, yung hindi nyo pag-skip ng advertise sa channel ko. Malaking tulong na yun mga kaparmer sa akin. Malaking tulong na talaga yun sa akin. Pero yung gantihin lang ng Diyos, kaya nga parati ko pinapanalangin, sinasama ko sa panalangin na gantihin sana ng Diyos ang inyong kabutihan sa akin. Kasi pag ang Diyos ang gumanti, yung wala lang sakit, yung gumaling lang sa sakit yung mga kapamilya nyo dahil sa ano, sa ganti, sa ginawa nyo mabuti sa akin.
Yun yung ibig kong sabihin na sana gantihin. Lalo na sa ano, sa kay Sir Joseph Ipondo. Ikaw talaga sir yung dahilan ba't nag-spray ako <laughs> ngayon dito ng chlorine. Hindi naman kita sir sinisisi. Ako naman yung may gawa na mag-spray sa dahon at saka ako lang din yung may gusto nito. So, pero ikaw kasi yung nagsabi sir na panoorin ko yung mga video nila Police Ka Farmer at Jupil the Farmer. So, ito ngayon sir, sana lang gantihin ng Diyos yung inyong kabutihan sa akin. At sa muli mga kaparmer, mananatiling sa Diyos ang kapurihan. Nagpapasalamat tayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sana ingatan po ang inyong sangbahayan. At sana sa awa ng Diyos, kung hindi lang naman labag sa kanyang kalooban ang inyong hinihiling, sana ay pagkaloob po ng Diyos sa inyo yung inyong kahilingan. Salamat mga kaparmer at salamat talaga at ingatan po ang inyong sangbahayan kasi magpapatuloy pa ako ng pag-spray. Ang hirap mag-spray na nag-spray ka na, nagba-vlog ka pa, mabigat. So tapos na rin. So yun lang mga kaparmer, ano. Tingnan natin sa itaas muna. Update yung sa itaas niya. Ang daming tsangaw ah. Yan oh. So maganda siya sa itaas. So yung sa itaas maganda pa, pero yung sa ibaba sunog na. Kaya kailangan natin i-treat yung sa ibaba din. So milyon salamat sa Diyos mga kaparmer.